Leo, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong January twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tiaras Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Andyan rin po yung aking email. Tignan natin. Spirit Guide, tignan po natin. Pwede nyo po palang panoorin yung inyong other signs. Pinaka-importante yung big three po ninyo. Yung Sun, Moon, or Rising Venus, ay Rising sign po ninyo. Pwede rin yung isama yung Venus sign ninyo kung gusto po ninyo. Energy mo, we have the Sun. Leo, ang ganda ng energy mo, oh, ngayong January. So, marami ka ditong mga, marami kang big decisions na gagawin, pero marami ka ding mga panalo dito. Mm-mm. Maraming good news na paparating sa'yo. Very positive din yung energy mo. Mm-mm. You know, per-, pero meron dito, magsisimula kayo ng bagong trabaho. Ayan po yung pinapakita dito, may bagong trabaho na paparating para sa inyo. Meron din dito kung ano man yung uumpisahan ninyo, nakikita ko naman na mapagpapatuloy nyo talaga siya. Uh, at ma- magiging proud kayo, no, dun sa magiging kakalabasan ng inyong mga ginagawa. Some of you, pwedeng meron dito, nagwo-workout, ganyan. Basta parang meron kayong gagawin na pagbabago na magiging very proud talaga kayo sa sarili ninyo kasi nakayanan nyo talaga. Tignan po natin ano pa yung mensahe for you. Yung mga energies naman around you. Two of Swords. Ayan, may mga tao dito, hindi believe sa'yo. Parang alam mo yung pinagdududahan nila or pagdududahan nila yung mga ginagawa mo, yung mga actions mo. So, might as well, Leo, wag mo na lang sabihin sa kanila kung ano man yung mga gagawin mo. Parang ganito, kung ano man yung pinangako mo sa sarili mo na gagawin mo ngayong January twenty twenty-five is wag mo nang i-share sa ibang tao. Sarilinin mo na lang po. Kasi pwedeng pinapakita talaga dito, ikaw lang yung magiging masaya dun sa mga achievements mo. Marami dito nagda-doubt sa iyong kakayahan. Tignan natin, yan yung energies around you, yung mga tao sa paligid mo. Tignan natin, mga pwede pong maganap. Okay, ano ba yung pwedeng maganap for Leo? We have the Emperor. So, ayan, meron dito pwedeng ma-interview yung iba sa inyo. Nag-apply ba kayo ng trabaho? So, ayan po, may interview na pinapakita dito.
Ace of Wands. You know, may nagko-congratulate sa'yo dito. Magiging happy talaga kayo. Lalo na po dyan sa mga naghahanap ng trabaho. Napakaganda ng inyong energy. As in, maha-hire talaga yung iba sa inyo. Pwede rin kung meron kayo naman dito na yung iba sa inyo, punta kayo ng ibang bansa, doon kayo magtatrabaho, mag-abroad yung iba sa inyo. Very positive din po yung pinapakita dito para sa inyo. Para sa inyo talaga to eh. Kaya i-embrace mo po itong mga positive energy na to. No, yung mga good things na to kasi para sa'yo talaga to. Ito yung mga matagal mo nang pinagpe-pray. Check natin pagdating sa work. Okay, ayan. Tignan natin, no? Para po sa mga may current na trabaho, tignan natin kamusta ang current job mo. Judgment. Okay. So, pwedeng may i-assess dito. Parang alam mo yung may nagmamatsyag po sa inyo. No, kasi meron dito na pwedeng candidate kayo for a promotion. Meron din po dito, pwedeng kayo yung mapapadala sa, kung meron mang kayong mga sister company sa, kunwari sa ibang bansa, ganun, pwedeng kayo po yung mapadala. Nakikita ko rin dito marami din namang masaya para sa'yo. So pagdating sa trabaho, pwede talaga, Leo, na inaasahan ka naman dito, no, ng mga co-workers mo. <laughs> Yes, oo. Maganda yung pagtanggap nila sa'yo dito sa trabaho or dun sa ginagawa mo, sa mga actions mo. Check natin pagdating naman po sa mga mag-a-apply ng work. Temperance. Okay, so ayan nga, sabi ko sa inyo, diba? Ito yung matagal nyo nang hinihintay. Matagal nyo na tong pinag-pray. So, ibibigay po yan sa inyo. Tingnan mo, may nag-o-offer na sa inyo dito. Yung iba naman sa inyo, pwede na yung in-applyan ninyo, hindi talaga kayo doon mapunta, pero sa mas better pa na position or sa mas better pa na company or work. Basta don't lose hope here. Huwag niyong pagdudahan yung sarili ninyo. Kung nag-a-apply man po kayo ng trabaho, huwag niyo na ding i-share yan sa iba. Kasi, nai-evil eye nila. Mas lalong tumatagal. Oh, mas lalong tumatagal yung paghihintay mo. Tignan natin, pagdating naman po sa mga, yan, yung mga last year pa, or nung twenty twenty-four pa, hinihintay nyo na talaga, or naiisip nyo nang mag-resign. So, this is the best time ba talaga para mag-resign kayo? Eight of Wands. Yes po, lalo na kung buo na yung desisyon ninyo, tas yung iba sa inyo, meron na kayong kausap dito. Meron na kayong mapupuntahan. So, i-go nyo na po yan. Wala namang humahadlang dito para sa'yo. Mm-mm. Tsaka nakikita ko rin kung kayo naman ay magre-resign, pwedeng iba kasi sa inyo, biglaan, makakahanap po kaagad naman kayo ng bagong trabaho. Makalipat kaagad kayo. Sa kaperahan naman, pagdating naman po sa pera, kamusta? Three of Swords. Medyo mag-ingat ka dito pagdating sa pera mo. Yan.
Baka may ma-scam dito or mawala yung pera ninyo. So, naglalagay ba kayo sa, ano lang, sa kwarto ninyo? Parang wala kayong safe place dyan. Kahit sabihin natin na nasa bedroom nyo na. Mm-mm. Meron din ako nakikitang issues dito sa church kasi to eh. Sa, parang sa simbahan. I don't know kung may nangungurakot dyan sa simbahan ninyo. Pwedeng ikaw yung makaalam. So, mm-mm. Ayan po, parang may mabigat ka kasi ditong papasanin. You know, meron ka mabigat na dalahin pagdating dito sa kaperahan. Lalo na po, Leo, no, kung yung pera na mawala na ito ay hindi nyo pera. Ayun, kaya mag-iingat kayo. Kung saan nyo ba itatago. It's either sa bahay nyo lang ba talaga ilalagay yung pera ninyo or ibabangko nyo po yan. Yan. Siguro yung iba rin sa inyo, kahit ibangko nyo, pwedeng may mawala pa rin dito. So, mag-iingat talaga kayo. Tingnan natin or mayroon lang kayong makalimutan dito na PIN number po ninyo. Yan, baka may nagiging makakalimutin naman dito. Check natin pagdating naman po sa business. Check natin ang business spirit guide. Okay, sa mga may current business, kamusta po ang energy? Knight of Swords, mabilis po ang kita. Ayan. Tapos, ganado rin naman talaga kayo, Leo. The Magician, ang ganda ng energy ninyo pagdating sa business ngayong uh, month of January. Yan. Mm-mm. May mga ano kayo dito. Ayan o, parang may mga kausap kayo dito. Ang bilis lang ka-transaction actually. No? Mm-mm. Mabilis ka-transaction. Ayan po. Maganda rin yung kita ninyo talaga. Ang nakikita ko lang talaga dito is mabilis po yung pasok ng pera, yung flow ng uh, sales dito, yung sales ninyo. Big sales. Ayan o, oh, <laughs> big sale. Ayan po. Maganda siya. So, karirin nyo po talaga itong negosyo ninyo. Tignan natin sa mga mag-start pong mag-business. Tignan natin yung energy, okay? Ito ba yung right time para mag-start ka ng business? The Fool. Yes po, umpisahan nyo na daw po ngayong buwan na ito. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa sa pag-uumpisa ng inyong hmm, very fresh po yung inyong energy, Leo. Napaka-clean ng plate ninyo. Kaya umpisahan nyo na tong pagbi-business. Kung meron naman po talaga kayong naiisip at meron na kayong puhunan. I-go nyo na yan, Leo. Okay? Huwag na kayong magdalawang isip pa. Kasi yan din, sa pagbubukas ninyo ng business, kung may mga tao naman dito na hindi mo naman sila hihingian ng kung ano, no? Wala ka namang mabe-benefit sa kanila.
Huwag mo na pong sabihin na or hingi ka ng suggestion sa kanila na, uy, mag-start ako ng business, okay ba? Huwag na. Kasi, <laughs> naku, isa sila sa mga mag-i-evil eye lamang sa'yo. Hindi ko alam kung yung iba sa inyo kung may balat ba kayo or ano ba, birthmark kayo dito sa may bandang malapit sa tenga. Ayan, yung iba po sa inyo. I don't know kung meron kayong birthmark dyan, Leo. Leo. Tingnan natin. Isa yun sa ano, parang nagbibigay kasi sa inyo talaga ano, ng swerte. And some of you, parang malakas yung appeal ninyo. Kakaibang appeal because of that. Hmm. Tingnan natin. So, any kind of, ano, siguro birthmark, no? Basta kakaibang birthmark po. Yung iba sa inyo, mayroon kayo niyan. Tingnan natin. Hindi naman lahat sa inyo. Kaya nga, try nyo pong tingnan yung ibang sign ninyo para, kasi, pwedeng nandun yung ibang mensahe for you. Check natin naman yung mga nalulugi yung business. Okay, dapat mo pa bang ilaban? Okay, tingnan natin, no? Yung ngayong January ba, ipagpapatuloy mo pa yan o let go na, no? Queen of Swords, sumasakit na po talaga ang ulo ninyo. Stress na talaga yung iba sa inyo. Pero tignan natin kung sulit ba yung stress na yan. Page of Coins. Medyo maliit yung kikitain ninyo ngayong month na to. As in talagang kailangan yung pagmuni-munihan eh. Tignan pa natin ha, kuha pa tayo ng isang card. Three of Wands. Okay. So, meron ba kayong mga strategies naman dito sa business ninyo? Kung meron naman kasi, okay lang na ituloy nyo pa. Pero kung alam nyo talaga na ubos na ubos na kayo, okay, uh, let go nyo na po yan. Sige, tingnan natin para naman po sa mga may utang. Tingnan natin kung makakabayad ka na ba. Yung mga may utang po, Spirit Guide, makakabayad na po ba? Ngayong January. As in, matatapos na ba? Kaya nyo na bang tapusin? Compromise. Okay, mapag-uusapan naman daw po siya, pero hindi ko pa nakikita na matatapos na yung inyong mga utang. Even kung meron din pong may utang sa inyo, mapapag-usapan siya, 'di ba? Na, you know, yes, papabor dun sa nangutang sa inyo kasi kung paano niya kayang bayaran yung utang, dun na lang kayo, o oo na lang kayo, kaysa as in totally, wala kayong mapakinabangan dun sa pera ninyo or hindi siya mabalik sa inyo. So, ayun, kahit, parang kahit ayaw nyo, no choice kayo. Tignan po natin sa family naman, kamusta ang energy? Sa family, we have the Star.
Okay. May reconciliation dito eh, pagdating sa family. Mm-mm. Yan, yung mga hindi nag-uusap before, <laughs> ngayong twenty twenty-five, pwede po na magre-reconcile, magbabati na. Tignan natin pagdating naman sa friends, we have Three of Cups. Ayan po. Either mapapadalas yung pagkikita nyo ng mga friends nyo, or pwedeng mga batchmate mo to eh. Meron lang ako nakikita dito, ingat kayo ha, kasi baka may nagkakagusto dyan sa inyo, Leo, ma-involve pa po kayo sa third party. Okay lang sana kung kayo ay single, di ba? Pero kung kayo ay in a relationship or married na, know your limits. Lalo na kung mapapadalas nga po itong pagkikita na ito. O baka may magka-developan kasi. Check natin, pagdating naman sa love life, kamusta ang love life? We have the Empress, so may buntis po dito. Or pwedeng may magbubuntis ngayong January. Pwede rin, may mga anak. We have the Devil. Meron ba dito nagdududa kayo kung may anak yung asawa nyo sa iba? Mukhang meron. For some of you, ayan. Or yung iba naman sa inyo kung meron nga dito buntis, huwag kayo magpaka-stress, okay? Kasi baka dala lang po ng hormones ninyo. Mm-mm. Yung meron dito, kung hindi man po kayo, ano ha, hindi kayo buntis, tapos yung naiisip ninyo, no? Parang binabagabag kayo nung, ano na to, nung, nung isang issue na to, na baka may anak yung asawa nyo sa iba, mukhang mayroon nga po talaga. At pero kung buntis naman kayo, tapos parang lagi kayo nag-overthink, nagkaka-anxiety kayo, nagiging toxic yung relationship ninyo, ayun po. Nakikita ko lang dito is nag-overthink nga po kayo dahil sa hormones lang po ninyo. Mm-mm. So, help yourself din. Sa health naman, kamusta po ang health? Kamusta po ang health ni Leo? Sa health mo naman, Four of Cups. Okay, parang meron ba kayo ditong kunwari ubo na matagal nang hindi nawawala? Matagal na yung ubo nyo o kaya laging sumasakit yung ulo nyo. Parang paulit-ulit siya. Okay? Yan po, oh, kasi parang na-stuck na ba sa inyo? Tipong ganon. Magpa-check up na po kayo. Mm-mm. Need nyo na po ng doctor dito. Kasi pwedeng, ano, sa una, simple lang talaga siya. Pero baka napabayaan po ninyo. Mm-mm. Kaya mag-iingat po. No, basta may nafe-feel kayo dito na something, Leo, pa-check up po kaagad kayo. Oo. Yun yung kailangan nyong gawin. At ito po yung lucky numbers mo. Okay, we have number twenty, fifty-five, twelve, forty-one, fifty-two, and thirty-six. Ayan po yung mga lucky numbers mo. Kung tatanungin mo ako, ano po, pakiulit po, replay nyo na lang po yung ano natin, <laughs> yung video natin kasi di ko din di ko na din natatandaan kung ano ba yung mga na-pick up ko na numbers. So, yan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come po. Ayan, salubungin nyo po yung taon, ano, na clean nga talaga yung plate ninyo, Leo. At, you know, maganda yung outlook ninyo sa life. Tandaan nyo, marami kayong mga good news, big blessings na marireceive ngayong buwan. Claim nyo na yung mga positive energies dito sa reading natin.